Artists versus A I debate. Mainit ngayon sa social media ang usapan tungkol sa Artists versus A I debate matapos mag-trending ang protesta ng mga digital artists laban sa paggamit ng artificial intelligence sa mga art contests. Nagsimula ang kontrobersya ng isang A I-generated artwork ang manalo sa isang online art competition. Maraming tunay na digital artists ang naglabas ng saloobin, sinasabing hindi patas ang labanan kung makakasali ang A I na kayang gumawa ng larawan sa loob ng ilang segundo. Samantalang sila, gumugugol ng oras, pawis, at emosyon sa bawat stroke at kulay. Nagsimula ang kontrobersya ng isang A I-generated artwork ang manalo sa isang online art competition. Maraming tunay na digital artists ang naglabas ng saloobin, sinasabing hindi patas ang labanan kung makakasali ang A I na kayang gumawa ng larawan sa loob ng ilang segundo. Samantalang sila, gumugugol ng oras, pawis, at emosyon sa bawat stroke at kulay. Sa Maynila, ilang art communities ang nagsagawa ng Draw Not Code Rally, kung saan bitbit nila ang mga placard na may mga salitang "Protect Human Creativity" at "Art has a Soul, A I has none." Ngunit hindi lahat ay tutol. May ilan ding nagsasabing dapat yakapin ang A I bilang creative tool, hindi kalaban, dahil makakatulong ito sa pagpapabilis ng workflow at pag-explore ng bagong estilo. Ayon sa ilang eksperto, ang tunay na hamon ay kung paano mapanatiling patas at ethical ang paggamit ng A I sa larangan ng sining. Habang nagpapatuloy ang debate, isang bagay ang malinaw. Hindi basta-basta mawawala ang sigla at puso ng mga artist na patuloy na ipinaglalaban ang art made by humans, for humans.